Buenos dias, damas y caballeros. Ah, tuloy-tuloy pa rin ang mga legal maneuvers ni ah, one hundred fifty million pesos a month na lawyer ni ah, an Israeli-British lawyer ah, na Nicholas Kaufman. Di ba sabi nila mga mga Jews magaling magnegosyo. So talagang magaling rin talaga magnegosyo. Ah, itong si uh, Nicholas Kaufman, tiba-tiba talaga kay uh, President Duterte. Tiba-tiba sa pera natin. Pera natin yan, yung uh, one hundred fifty million pesos a month. Pera natin yan. Kaya, siyempre, ah, no retreat, no surrender pa rin ito si uh, attorney, si uh, counselor, ha? Uh, Nicholas Conti, ha? Kasi hindi ang tawag sa kanila attorney, ha? Kundi kwan, ha? Uh, counselor, ha? So, uh, tulad ng sinabi natin kagabi, uh, sinite niya itong Rule one eighteen of the I C C Rules on Procedures and Evidence, uh, requiring the pre-trial chamber, yung, yung chamber na uh, nililitis yung kaso ni Duterte, to review its decision to detain a suspect once every one hundred twenty days and furthermore to hold a hearing on the matter once a year. So sabi niya, hihirit sila ulit, ha, next year. Sayang naman, ha? Uh, eh, uh, uh, mas humahaba itong uh, lit, itong uh, kaso ni Duterte, mas humahaba yung uh, uh, bak- mas lumalaki. <laughs> Isipin mo na lang sa kahit kahit sa diyan sa sa uh, European uh, European Union, E U, or kaya kahit siguro binabayaran siya ng pounds or uh, sabihin natin E U kasi nasa E U naman ang mga Duterte. So that's uh, about two point five or uh, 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 two point five million euros a month. Ha?
Tiba at kwan rin yan, ha? Tiba-tiba rin yun kahit for a European. Malaki na rin yan. Malaki na rin yan, ha? So, sige, ha? At sabi pa niya, sabi pa niya sa sa text sa mga bayaran vloggers, ha, ni Duterte, sabi niya, ha, kagabi, the I C C Appeals Chamber has never affirmed the interim, interim release of a person charged with crimes against humanity. The defense awaits the results of the medical evaluation of the former president due next month and will reintroduce it, its request to release a man who is uh, eighty years old and as a result of debilitating physical and cognitive conditions is incapable of flight or alleged threats to, to witnesses. Yan. Uh, sabi niya, uh, hindi pa raw na rule yung uh, hinihingi nila yung uh, completely yung issue ng uh, bigyan, uh, uh, i-dismiss ang kaso da on humanitarian grounds kasi kuha na daw ito sa ulo, unstable na ang utak nito, ah, at mahina ng katawan. Although sabi ni Duterte bago siya maaresto, di ba? Sabi niya sa joke niya sa mga O F W sa Hong Kong, doon sana siya balak uh, uh, mag uh, kuwan muna, magtago kung hindi lang ni-reject ng China. At nagalit siya sa China kaya umu umuwi na lang siya biglaan. Ha, di ba sabi niya, mag-stay daw muna siya mga three to six months sa Hong Kong. At sabi niya, kung tatagal pa ako dito, baka makakabuntis pa ako, iilan sa inyo. So malakas pa rin, malakas pa rin si Manoy. Pero dito sa sinasabi ni Kaufman, parang hina-hina na. Pero ang tao naman, kahit naka, ka, nasa kama na, <laughs> pwede pa rin na uh, mag-order na patayin ang uh, mga kalaban nila or mga witnesses nila sa kaso nila sa I C C. Ha? So, ito ang mga hirit pa ni Kaufman. Ha? Uh, i-reintroduce daw nila uh, itong issue. Ha? At uh, kung, ma- kung nakuha na nila next month yung uh, finding uh, ng uh, medical experts sa mental, mental, baka galing pa sa Mandaluyong mental yan, sa mental and physical condition ni Duterte. Pero in reaction to this, yan, sinabi na ni uh, I C C Counsel na si at uh, na si Kristina Conti na wala na yan, bomalaps na yan.
Although sabi niya, sa pwede lang niya gawin yan sa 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 three-member chamber, sa uh, pre-trial chamber one. Pero pa, as far as the appeals court is concerned, the five-member appeals court, yung parang sa atin Supreme Court dito ng I C C, wala na yan. As far as the issue of uh, of uh, uh, interim release, wala na yan. Kaya ang atensyon ngayon nila Kaufman ay doon na ng, sa two issues. Issue yung unfit to stand trial siya. Pero kahit i-declare pa man ng korte unfit to stand trial siya, i-re-evaluate pa rin siya every one hundred twenty days. For example, the declare in January, sabihin natin, for example, unfit to stand trial. Pero hindi ibig sabihin, kung na-confirm unfit to stand trial, pauwi na siya. Hindi. Hindi. Either ilagay siya sa ospital or uh, pa, maman, mananatili siya dyan sa, sa I C C detention facility at uh, bigyan lang siya ng, uh, ng medical attention. And then after one hundred twenty days, i-review na naman. Kung ma-determine na na fit to stand trial, tuloy na ang trial. Kasi yan, dinidelay nila ngayon. Why dinidelay nila? Kasi takot sila na kung matuloy na ang trial, nakikita nyo yung I C C, cuentas claras, unlike yung I C I natin dito, na ang daming sekreto. Kaya wala, nawawala na rin kredibilidad itong I C I. Ang daming sekreto, hindi pwede live. Ah, nakita nyo naman, nila-live ng I C C. Eh kung i-live ito from, sabihin natin, matuloy ang trial next year. Masimulan ang trial next year. Isipin nyo, from twenty twenty-six to twenty twenty-seven, twenty-eight, lumala, lalabas yung pattern of killings. Pattern of killings. Mag-testify si Royina Garma, mag-testify si uh, Arturo Lascañas, si Matobato, ah, tsaka yung mga witnesses. Isa-isa yan lalabas. Durog si Sara until twenty twenty-eight. Kaya yan ang dahilan. Pwede mo sabihin, ah, okay, kung inosente naman siya, ayaw pa niya masimulan kaagad yung trial. Para kung inosente siya, ma-clear siya sa kaso, parang kay De Lima, tapos na, makalabas na siya. Pero hindi. The more political move ang ginagawa nila. Ayaw nila na ma-damage ang Sara Duterte brand for President twenty twenty-eight kung lalabas na lahat ng mga patayan, manner of patayan, mga biktima, paano pinatay si Junior, si Juan, Lolo, si Lola, si anak, Paano pinatay, ganun. Lalabas lahat yan. Kaya dinidelay-delay nila ito. So, two pending issues pa. Uh, uh, unfit to stand trial, and also mas yung mas seryoso na ngayon, yung uh, well, uh, dapat i-dismiss na yung kaso for lack of jurisdiction. Yan na ang uh, next uh, next strategy nila. And Attorney Conti will uh, explain it. And we thank T V five, my friend, si Joe Francisco. Uh, miss you, my friend. Uh, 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 in-interview si Attorney Conti ukol sa bagay nito. Okay, uh, let's play it.
Eto na po mga kapatid, gaya nga po ng napag-usapan namin kanina, tatlong argumento ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tinanggihan ng International Criminal Court Appeals Chamber. So para po mapag-usapan natin yan, makakasama po natin ngayong gabi si I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti.
Hmm.
Attorney, magandang gabi po sa inyo. Hapon pala dyan, nandyan po ba kayo sa The Hague?
Ay, nasa Pilipinas na po
Nasa
Ah, nasa
ako.
Pilipinas.
Pilipinas si
Good evening,
At
Attorney
attorney.
kagagaling ko ng watch party ng mga
Conti.
Yes.
victim.
Ayun.
Teka mo, ay, unahin na natin tanong yon.
Oh. Oh, sige, go ahead.
Kamusta, Attorney Conti, yung inyong mga sinamahan sa viewing kanina? Ah, if I understand right, ito yung mga ano no, yung mga biktima.
Kagabi ito, kagabi.
Ang dami nila. Kaya nagulat nga kami na, aba, ah, kahit gabi, eh, go pa rin. Itong feeling nila nung panimula ay, ako, akala ko hindi nila naiintindihan. <laughs> Na parang, naku, okay ba? Kasi biglaan eh, no? Yung live stream natin, bigla na lang nagsasalita na yung judge. Walang pasakalye, walang hi, hello. Pero mukhang nakahabol naman.
Mm.
At sabi nila, naiintindihan, naiintindihan namin, attorney. Kaya lang, kumbaga, yung inaabangan nila, eh, yung dulo. <laughs> Kumbaga, nagbabasa ng libro, pero dahil yung puso mo parang nasa lalamunan mo na, eh, sila ay, ano pa yung ending.
Oo.
Ah, pero nung narinig nila, dahil methodical yung I C C, kanina pinag-usapan nyo nga, first ground, second ground, methodical sila.
Yeah.
First ground, rejected, palakpakan.
Mm.
Ah, may umiyak na. Ah, second ground, rejected, palakpakan ulit.
Oh.
Nung pangatlo, ayun na, hagulhulan na.
Hmm.
At lalo na yung isa, eh, kabi-birthday nung anak na namatay.
Ay.
Kaya grabe yung
Na, naiyak sila <laughs> lahat sa tuwa, ha? <laughs> Pero yung mga D D S naman, naiyak sa galit. <laughs> Pahiya at disappointment. <laughs> Ah, kakatuwa ito mga to. Ah. The, contrary. Tayo naman, ang saya-saya natin. Contrary emotions, no?
Emosyon, may halo-halo eh. Uh, maiiyak ka, matutuwa ka, yung iba naiihi, yung iba nagugutom.
Mm.
Yeah.
<chuckles>
Uh, lahat uh, dun bubuhos dun sa sinabing rejected unanimously ang grounds of appeal ni Duterte.
Oh. Pero attorney, para lang po mas maintindihan namin yung legalidad, yung, yung legal aspect nito. Ito po bang naging desisyon ng uh, I C C, final na to, hindi na pwedeng iapela?
I would say yes. Uh, this is their Supreme Court.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, although kaya hindi ko masabi ng parang buo-buo, may nagpauso kasi ng mga motion for reconsideration,
Mm.
Mm-hmm.
but it's not in the rules.
Okay.
Okay.
So for us, um, this is it. This is the decision on the interim release as applied for in June.
Okay.
Kumbaga, ito yung circumstansya na in-apply niya noong June, tapos nirenew niya ito noong, I think, August, September. Ang lalabas dyan, technically, he could file again based on changed circumstances.
I see.
Ah, so may, pwede mag-review, yeah.
So pwedeng, oo, pwede pa silang humiling muli ng interim release.
Yes.
Pero kumbaga, kung changes sa circumstances, ibig sabihin dapat iba na yung grounds? Ganun po ba yon?
Oh, it would be, it will be the same grounds, in a sense, legal
Okay, okay.
So, kin- kinonfirm naman niya, pwede pa humirit ulit next year.
grounds, but it
Ah, ano, pero dapat meron sila bagong argumento na sabihin siguro na wala na, wala nang sumusuporta sa kanya mga D D S. Tahimik na. Pero hindi, hindi tatahimik ang mga yan eh. <laughs> Mga ro- parang robot ang mga yan. <laughs> At saka yung mga vloggers nila, siyempre gusto kumita eh. Kaya kung order ay upakan si President Bongbong Marcos, araw-araw, uupakan nila yan. <laughs> And then uh, tuloy-tuloy sigaw, uh, bring Duterte home in a body bag or, uh, <laughs> or uh, yung urn in ashes. <laughs>
will be different facts. Parang,
Ah, okay.
Ah,
oh. Eh, di ba,
Hindi, like
okay.
kumbaga,
halimbawa, kaya bang ihabol nila yon ah, sa susunod nilang, ah, halimbawa, iakyat pa ulit nila ito, Attorney Conti, pa, pwede ba nila ihabol na, ay, hindi na kami powerful masyado? Pwede ba mga ganon? Or, or, or ah, wala na kami impluwensya?
posible. Kung nag-resign si Sara Duterte, pag nag-resign si Sara Duterte at lahat ng mga Duterte in power, then maybe sabihin na, oh, wala na kaming kapangyarihan.
Oo, correct.
Kung itatwa si Duterte ng mga friends niya,
So, yun, narinig nyo. Pwede ipakita nila weekend na sila. Mag-resign si Sara Duterte o hindi na kami powerful. Mag, uh, mag-resign sila Bong Go. Sila, si Bato on the run na eh. Si Bong Go rin, aresto yun. Mag-resign si si <laughs> si Imee Marcos. <laughs> Mag-resign si Chi, si eh, mahuli na rin si Chiz Escudero, si Alan Peter Cayetano, si Pia Cayetano, ah, lahat ng mga D D S senators, si Robin Padilla mag-resign. Pakita na wala na kaming power, wala na kaming kapit, wala na yung mga politiko na na kwan sa amin, na uh, dumidepensa sa amin. Ganon, di ba? Naglabas pa ng resolusyon ang Senado, yung pala mas napapasa. Noon pa yung sinasabi natin, yung resolution na yun, hindi makakatulong, mas mapapasama kay Duterte. Kasi ibig sabihin, malakas pa rin si Duterte, malakas pa rin si Sara, malakas pa rin si Duterte as mayor and as former president. Kaya may kapabilidad para pumatay, ma- manaktan, mag-pressure, uh, iharas yung mga yung mga witnesses o kaya uh, tumakas. Ha? Ganon. So, uh, yun <laughs> sinasabi ni Attorney Conti, edi uh, mag-resign na lang si Sara para ipakita nila wala na silang power. Di ba? Kasi iba naman, pagtapos na yung posi- posisyon, mahina na. Pero ito, dahil nandyan si Sara, andyan pa rin mga senator, andyan pa rin mga D D S, seemingly nakikita ng uh, I C C na malakas pa rin. May power pa rin para uh, gawin ang lahat laban na uh, para ma, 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 matulungan ang kaso ni Duterte or ma, maitakas si Duterte kung nabigyan ng interim release.
Kahit pa ulitin nila ito, Attorney Conti, pa, pwede ba nila ihabol na, ay, hindi na kami powerful masyado? Pwede ba mga ganon? Or, or, or uh, wala na kami impluwensya?
Posible. Kung nag-resign si Sara Duterte, pag nag-resign si Sara Duterte at lahat ng mga Duterte in power, then maybe sabihin na, oh, wala na kaming kapangyarihan.
Oo, correct.
Kung itatwa si Duterte ng mga friends niya, katulad nung Chinese president, di ba? Ito yung uh, pumunta siya doon, nag-travel na lang bigla-bigla at as a friend, as a guest mm. of the president of China. Di ba? Yung, yung pag ganong pagtatatwa, maybe it could have an effect saying na hindi na uh, active yung networks niya.
Mm. So, ibig, ibig lang, yeah.
But, but yeah, um, the facts as it is, parang mahihirapan sila na tanggalin isa-isa. Kasi, di ba, three points or three, yung grounds kasi ng appeal, iba ha?
O, ma-imagine mo ba mag-resign si Baste as vice mayor? Mag- mag-resign si Pulong, malabo. Kaya malabo na yung interim release kahit humirit pa sila dyan dahil kailangan i-justify ni Kaufman yung one hundred fifty million a month.
Pero yung sa first ground, binaybay yung three criteria to be granted interim release. Jackpot sila.
Oy, thank you pala ha. Ah, si Paul Lim, sabi niya, kung ako sa mga D D S, pwede ba tanungin nila si Kaufman kung kumusta ang koleksyon sa walang kwenta na appeals nila. <laughs> <laughs> Ah, kuan na si Kaufman, hindi na hindi na counsel, ha? Paul, kundi kuan na, collector na, collector. Hindi collector ng Bureau of Customs, collector ng uh, milyones, ha? Milyones na pera natin, ha? Pera natin 'yan. <laughs> Siyempre, tiba-tiba yan, Paul. Ha? Tiba-tiba si si Kaufman, ha? Ah, kung hindi pa siya milyonaryo noon, diyan sa Europa, ngayon milyonaryo na siya.
Mhm. Ay, may sumasapaw na audio.
Oh, jackpot sila dun sa,
Okey.
Yeah.
kumbaga pasok sa banga.
Hmm.
Is a flight risk, will, uh, is a flight risk, will probably interfere with the proceedings and will probably, um, what's this?
Hmm.
Um, commit further crimes.
Commit the same alleged crimes.
Yeah.
Tapos itong mga to kasi, ang hirap ko lang, kaya ano, sorry na lang, nasabi na kasi, nagawa na kasi.
Hmm.
Kaya yan ang mahirap burahin.
Oo.
Oo, eh.
Attorney, so sa puntong ito, ang hinihintay natin yung resulta na lang ba ng fitness to stand trial and then ng confirmation of charges or anything else in between na hinihintay o aasahan pa po natin?
That's correct. The most immediate schedules would be December deadlines for on the issue of uh, fitness to stand trial, pero most probably that will be resolved in January.
Hmm.
Hmm.
Pero on the part of the appeals chamber, may umakyat na rin diyang isa pang desisyon na dininay ng pre-trial chamber, yun yung jurisdiction.
Mm.
May kapangyarihan ba ang I C C na dinggin ang kaso na ito?
Mm.
Two, two issues.
Yung system niyan ay, uh, for that issue, yung jurisdiction challenge, burado ang lahat. Kumbaga, wala. Tapos ang laban, even yung sinasabing warrant of arrest kay Bato de la Rosa, mawawalang bisa eh.
Hmm.
Kasi walang kapangyarihan yung I C C. So that's heavy. But again, it has already been decided by the pre-trial chamber na may kapangyarihan.
Hmm. Yeah.
Kaya appeal na lang yon, huling habol.
Yeah.
Ang medyo, kumbaga, bukas pa for determination, yung fitness to stand trial.
Yeah.
Mhm.
At yun yung may deadlines ng December.
Mm.
Yeah, eh, sadly hindi natin matansya 'yon dahil hindi nagpakita si Pangulong dating Pangulong
Oo nga,
Oo.
Duterte.
eh.
I mean, that could I mean, kahit na judgmental lang tayo na itsura lang ano, pero at least nakita natin na pero well,
Mm. Yes.
Wala, pinili, eh.
kagabi sinabihan na tayong hindi darating, eh.
Oo, meron oh.
Yes, pero I was ready na makita siya na ang huling, nung nag, nag-share pa sila kung anong itsura sa loob, na payat pero
Hmm. Mm.
Mhm.
glowing, sabi nung dating
Hmm,
Hmm, mm.
asawa, at may balbas at bigote na puti.
mm. Oh, na puti.
Mm, mm.
Oo.
So inisip ko, naku, may Santa Claus ba?
Yeah, sabi.
Eh, na tayong makikita?
<chuckles>
Eh, hindi nagpakita eh.
Yeah. Okey.
Attorney, meron pa po bang mga ibang request na pending si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C?
Um, yung mga mga issues na lang patungkol doon sa uh, victims, kasi isa pa din yung, kumbaga, hindi ko naman masabing logistical, procedural din siya and at the same time substantial, kasi yung pag-qualify sino ang mga kikilalaning biktima na haharap at magpapa
Okay. Sige, mga minor issues na yun. Ha? Sabi niya, sabi ni Paul, ha? Thank you Paul ha, sa support. Ha? Ako rin, nakita na natin ang mga supposed uh, uh, S O A ng mga Dutertes. Paano nila mababayaran si Kaufman given yung dinideclare nila? Uh, <coughs> excuse me. Excuse me, ha? Excuse me. <laughs> uh, Siyempre, nakita natin yung statement of assets nila, no? Uh, supposed statement of assets. Eh, wala, Paul. Kwan lang talaga yun. Uh, uh, trash uh, piece of paper lang talaga yun na uh, statement of assets and liabilities. Panggag panggugoyo lang talaga yun. Hindi yun. Wala yun. Kwan yun. Na uh, tulad yung sinasabi ni Duterte sa sa ruling ng uh, United Nations Conventions on the Law of, of the Sea. Uh, kwan lang daw, pa scratch sheet of paper. So ganon rin yun. Ganon rin ang mga ang mga statement of assets and liabilities na pinipresenta nila o sinasubmit nila. Siyempre, andon yung bata nila na palpak na na ombudsman, si Samuel Martires. Kaya wala. Kwan lang talaga yun na basura. <laughs> Basura lang talaga yun. Hindi lang yan, Paul, ha? Siyempre, ang fees yan, one hundred fifty million professional fee. Meron pa yung ibang mga fees fees. Meron pa, plus yung mga every every week, hindi, oh, every day, hindi pwede walang Duterte dyan. Nagsasalit-salitan sila, anak, apo, kapatid, ah, asawa. So, na po, uh, labas-pasok kwan sila dyan. Kumbaga, every day dapat may uh, Duterte bumibisita sa kay Tatay Diggs. So, ah, uh, yan, pagpunta yan dyan, mga first class yan. So, uh, mga kalahating milyon yan kada, kada uh, one-way ticket or two-way ticket, ha? So, so kwan ito, ha? Puro kwan yan, puro pera natin yan, plus hotel, ha? Plus uh, mga one point five million kada punta sila dyan. Hotel, pagkain, si uh, si Kitty nga, Medyo hindi rin marunong magtago ng yaman. Nagpapakita pa na may chauffeur pa siya dyan, may driver pa siya dyan. Pagkatapos mga limousine ang naghahatid sa kanya. Samantala, yung mga yung mga chuchuwa nila, yung mga uh, siyempre ang tingin nila dyan, mga garapata lang, iniiwan lang para uh, mag uh, dumumi kung saan-saan dyan sa isang maliit na na makitid na uh, parte ng park kung saan uh, umiihi at uh, tumatai yung mga aso at yung mga pusa. Nakita nyo naman, sasampu na lang sila nag-gather dyan kahapon. So, uh, natauhan na rin yung mga O F W na si Harry Roque nakakarenta ng bahay. Mga Duterte nakaka, nakaka, nakaka-check-in sa mga mamahalin hotel. Pero ni hindi naman sila nagrenta ng building dyan. Kahit maliit na apartment lang para doon magtipon-tipon yung mga O F W. So wala talaga. Kaya halos wala nang pupunta. Siguro napapanood nila yung V A D channel at na-realize nila na tama nga, mga garapatang ang tingin sa atin ng mga Duterte. Aso ang tingin sa atin ng mga Duterte. Ha? Six months na yan, pero on the fifth month pa lang ata nag, uh, naglagay dyan ng portalet eh. Eh alam mo naman, iba naman ang baho-baho ng portalet, walang, siyempre hindi naman yan pareho sa kwan na may tubig, sa may regular C R, mainit dyan, kung umaga, pagkatapos nakakahiya, makikita yung kasama mo na kung pumasok ka sa portalet, it's uh, dehumanizing dyan sa park na yan. So, uh, uh, nakita na rin nila na talagang matapobre talaga itong mga Duterte. <laughs> Sila lang lahat nagpapasarap. Pero ang mga O F W na sumasamba sa kanila ay uh, parang tinatrato nila parang aso. Okay, so yan lang muna ang update natin dito sa issue ni Duterte. We'll come back for more uh, burning issues of the day. And thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. By the way, uh, uh, mag-attend tayo dito lang sa East Zamboanga Business and Events Place, sa restaurant ng kapatid ko dito. Uh, ng birthday ni Auntie Betty ko, Auntie Betty Bordner. Mga Phil-American yan, mga Amerikano yan. So, kaya break na muna tayo. Uh, umattend muna tayo ng birthday dito. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Happy birthday, uh, uh, Auntie Betty Bordner. And may you have a great day ahead and years ahead. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.